Update ho tayo naman dyan sa may mataas na kapulungan. On target na ho ang Senado sa pag-aproba sa 2026 budget sa kabila po yan ng pagkakaroon ng mga pagbabago sa budget schedule. May update po dyan si Bombo JC Galvez.
Bagamat hindi nasunod at nagkaroon ng pagbabago sa budget schedule, tiniyak ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na on target pa rin ang pag-aproba sa panukalang 2026 national budget. Naudlot kagabi ang inaasahan sanang pag-aproba sa pambansang pondo sa ikalawang pagbasa at sa halip, ngayong hapon na lamang ito gagawin sa plenaryo. Ayon kay Zubiri, sa Martes pa talaga nila ito mapagtitibay dahil sa Lunes ay holiday, kaya on target pa rin sila sa approval ng national budget.
Kita naman nyo, transparent we are now. All the documentations are transmitted to the Office of the Finance Chair. Lahat ng kailangan na resolutions, mga requests ng agencies. Dati kasi, binibigay lang sa chairman yan and the chairman does all the amendments. Now, everything's done on the floor. So I think this is the first time na nangyari yun sa budget process ng Senado.
Tsaka may mga supporting documents, yun ang pinakamahalaga.
So, hindi na to tinatawag na insertions. These are actual proper amendments done in plenary floor, approved by the body, witnessed by all media and civil society, and they can comment. And all the list that was read by Senator Sherwin and all the members will be put in the website, no? The amendments of each senator nakalagay doon.
Ayon naman kay Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian, aabot pa naman kung ngayong araw aaprubahan sa second reading ang panukalang pambansang pondo at pagkalipas ng tatlong araw o sa susunod na Martes ay sa kanila ito pagbobotohan para maipasa sa ikatlo't huling pagbasa. Ipinaliwanag ni Gatchalian na ang pagkaantala sa budget deliberations ay dahil may ilang items pa silang kailangang suriin, pati na rin ang mga amyenda at suhestyon na nais isama ng mga senador. May ilang mambabatas din anya na may malalim na paliwanag sa kanilang mga panukalang amendments, kaya kailangan munang pag-isahin at ayusin ang mga ito. Muli namang tiniyak ni Gatchalian na malabo ang pinangangambahang reenacted budget sa susunod na taon.
May mga suggestions mga senators, mga amendments na kahapon narinig din mga amendments sa mga iba na feel strongly about their amendments. So, iba lang ang inaayos. Kasi pag second reading tayo bukas, plus 3 days, eh, wala namang pasok on Monday and Tuesday, more than enough. So we have 4 or 5 days.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.